Ang mic pag wala ng media. Pasensya na kayo, ha. Kailangan kasi namin ng pera. Mag-eleksyon na kasi. Sabi kay Sara, ha. Hindi ko naman gusto itong ginagawa mo eh. Na, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, that's so incompetent, or he was lying through his teeth to get the votes of people. Ninyo lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Liza Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Ha? Sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Di wala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala na kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi niyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang, may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Tapos ganyan ang gagawin ninyo sa amin? Dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Presidente ka! May speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Hindi pa kayo nakakita.